Gabi ng Misteryo.
Naniniwala po ba kayo na yung mga multo nasa paligid lang?
Oo, naniniwala ako sa paligid lang natin. Nararamdaman mo naman sila kadalasan. Lalo na yung tipong pag parang nilalamig na bigla na out of nowhere and then basta parang eerie yung feeling.
Natatakot po ba kayo o hindi?
Depende. Usually takot ako pag isipin kong sasaktan nila ako. Siyempre matatakot ka, gano'n. Pero pag isipin mo na parang kailangan kasi ang sabi nila, fear nga daw ang umaano sa lumalakas ang ano ng energy ng multo. So dapat umpisa mo sa sarili mo na wala kang, alisin mo yung fear mo.
Naniniwala po ba kayo na yung mga multo nasa paligid lang?
Wala pa naman ako nararanasan ng mga paranormal experience.
Ano na?
Hindi, kasi wala pa naman ako nararanasan ng mga paranormal experience.
Ah, okay. Natatakot ka ba o hindi?
Tapos na ang Ghost Month. Pero hindi pa rin maikakaila na nasa paligid lang natin ang mga gumagalang kaluluwa.
May dumaan na white lady rito. Ewan ko lang kung makikita ninyo. Banda rito. Ayan o. Lakas ng palo. Ayan. Kung may makita kayo.
Kung iahambing siguro sa nakalipas na Ghost Month sa isang buong buwan, ay mas madalas ang pagpapakita ng mga gumagalang kaluluwa o mga multo. Sa ngayon, ay maaring bibihira na lamang sa paniniwalang nagsara na ang pintuan ng kabilang dimensyon. Pero kahit na anong oras, kahit saang lugar tayo magtungo, ay maaari pa rin natin makasalamuha ang mga gumagalang kaluluwa. Gabi ng Misteryo. Hunters, mga sightings ito. Ito ba'y palatandaan na talagang malapit na? Mga experience, so meron kayong sightings ng mga UFO.
Higher beings, especially to the universe you call God.
Innumerable company of angels.
Beyond human comprehension.
Us. Wow! Ayan, no?
Propulsion system.
Mga kamisteryo, ngayong gabing ito pag-usapan natin tungkol sa mga gumagalang mga espiritu, mga gumagalang mga multo, mga kaluluwa sa paligid natin. Tapos na ang Ghost Month pero nandiyan pa rin sila at maaari pa rin natin sila ay makasalamuha. Anong dapat natin gawin? Dapat ba natin silang katakutan? O tayo ba'y dapat na sa kanila ay makipag-ugnayan?
Naniniwala ako sa kanila na meron nag-exist until now around us. At noong una dati na experience ko ay nakakatakot talaga. Pero dahil sa ako ay naging isang Krishna devotee, noong ko nalaman na hindi dapat sila katakutan.
Hindi ko na sila nakikita as nakakatakot na duguan or scary based on other people. Kasi they vibrate based on your frequency. Okay? So, pagka nakita mo na sila as normal, just like us, pero sa ibang way, no? Ibig sabihin, you are operating in different frequency na.
Naniniwala ako na ang mga ghosts ay everywhere, pero usually meron din sa mga specific na lugar kung saan nagkaroon sila ng untimely death. Sa case ko, hindi ako natatakot sa ghosts. Marahil yung mga ghosts na yun ay kailangan lang ng mga prayers at saka respect. At yung mga ghosts usually humihingi ng tulong para makatawid sila sa ibang dimension.
Naniniwala ba ako na nandyan pa rin ba ang mga multo? Yes, naniniwala pa rin ako. Kahit tapos ng Ghost Month and all, or patapos na, <laughs> nandyan pa rin sila. Is kung takot pa rin ba ako? <laughs> So, nung bata ako, yes, very, very, like, sobrang duwag ako. Konting tunog lang na hindi ko lang nakita kung saan nanggaling. Nako, magpapanik na ako. <laughs> So, don't worry guys, hindi kayo nag-iisa. <laughs> But right now, since I got into spirituality and all, sabi ko, bakit nga ba ako matatakot?
Marami mga kababayan natin talagang nakita pa rin sa kanila kahit na hindi Ghost Month. So, ibig sabihin, sa araw-araw na buhay natin, ay maaari natin silang makasalamuha kahit saang lugar, hindi lamang sa mga haunted places, kundi sa inyong pinagtatrabahuan, sa inyong opisina, sa inyong bahay, sa mga pasyalan, ay maaari natin silang makasalamuha. Anong dapat natin gawin kung sakaling tayo nakakita ng mga gumagalang kaluluwa ng mga espiritu o mga nilalang mula sa kabilang dimensyon?
Mga kamisteryo, handa na ba kayo? Ngayong Sabado, samahan nyo kami sa isang gabi na puno ng kilabot at palaisipan. Ang ating topic, mga multo kahit saan, dapat nga bang katakutan? Ako po si Kuya Louie at isa po ko sa mga magbabahagi at magkikwento tungkol sa aking mga naging karanasan. Live po yan sa DZRH mula alas 10 hanggang alas 11 ng gabi. Magkita-kita po tayo.
Hello at magandang araw po sa kanilang lahat, mga kaibigan. Arvin Capasili po ng Quezon City. Ini-invite ko po kayo mamayang alas 10 hanggang alas 11 ng gabi sa Gabi ng Misteryo sa DZRH Radio hosted by Brother ReyTSibayan. At dahil huling araw na po ng Ghost Month, pag-usapan po natin ang tungkol sa mga multo at mga gumagalang kaluluwa. Bakit ho ba sila hindi matahimik? Bakit ho ba sila hanggang ngayon pagala-gala pa rin? Hindi pa rin sila mag-move on doon sa pintuan ng liwanag. Ano bang mensahe ang gusto nilang iabot sa atin? At ano po bang dahilan kung bakit nandito pa rin po sila sa ating daigdig? Lahat ng po yan ay ating pag-uusapan, kaya walang absent. See you!
Hello po sa lahat. Elias Pascasio po, isang psychic healer. Iniimbitahan ko po kayo na manood ng Gabi ng Misteryo ni Brother ReyTSibayan sa DZRH ngayong Sabado, September 20. Ating pong pag-uusapan ay ang mga multo po ba ay dapat nating katakutan kahit saang dako. Marami rin po tayong dapat maintindihan sa mundong ito ay hindi lang po tayo. Magandang talakayan po ito. Kita-kita po tayo. Namaste.
Marahil ay hindi lamang kaluluwa ang ating nakakasalamuha. Nakakasalamuha din natin iba pang mga uri ng espiritu ng mga hindi nakikitang mga nilalang, maging ang ating mga anghel, at iba pang mga nilalang na talagang nasa kabilang dimensyon. Yan ating pag-uusapan sa Gabi ng Misteryo, 10 to 11 p.m. sa DZRH. Walang absent. See you!
Gabi ng Misteryo.